Ayan sila mga kasenyor. Oh. Ito pa isang klase yan. Ito yung dandelion. Ayan, ang dami nila, masyadong nakuan, mabilis silang dumami. Ayan pa yung isang klase ng dandelion. Ayan ang mahirap bunutin, yung may mga tinik na yan, oh. <clears throat> Ayan. Ito pa isang klase na gusto kong patayin. Ayan. Hello po mga kasenyor. Good morning po sa inyo. Kumusta po kayong lahat? Ngayon po ay bali pang 7 araw na naming nasa restriction, water restriction, level 4 again. At 7 araw na po akong, pampitong araw ko na po itong hindi pagdidilig. Mabuti naman at nung nakaraang mga araw, isang araw yata yun o dalawang araw, eh umulan, maghapong umuulan. So parang pinabaunan nila <laughs> yung ng langit yung mga halaman. So ngayon po ay ang gagawin ko ay mag-i-spray ako nung pampatay ng damo, ng hindi damo pala, yung pampatay ng mga dandelion at yung mga ibang mga weeds na tumutubo rito sa aking lawn. Dahil kuha na po ngayon, September na nga at hindi malapit na namang mag-snow. So gusto ko bago matapos itong September hanggang umaaraw pa, eh ma-sprayan ko itong mga dandelion at mga iba pang klase ng weeds na tumutubo. Kasi itong aking pang-spray mga kasenyor, eh kuha na ito, a year na, isang taon na. Last summer ko binili. At may natira pa akong halos 2 litro pa ito. So gagamitin ko itong 1 litro, itong kulang 1 litro. At sa summer, next summer, next year yon, eh sa spring, mag-i-spray uli ako para maubos na itong mga dandelion na ito. Sa bagay, mahirap talagang lipulin ito eh. Dahil yung mga ibang bakuran, eh meron ding mga dandelion. Tapos yung pang malapit sa aming park, eh napakarami pa rin dandelion na tumutubo. So mabuti lang na naaagapan. So <clears throat> at ipapakita ko po sa inyo mga kasenyor itong aking gagamitin na pampatay nitong mga damo, nitong weeds, hindi damo. Oh, ito po mga kasenyor. Ito po yung aking gagamitin na Kilex na concentrate. At babaliktarin ko at Francis yung nakasulat. Ayan. Ayan po ang aking gagamitin. <clears throat> Dito ko naman siya ititimpla sa pang-spray ko na ito. Ito. Ayan. Ang hatol po nung pinsan ko, tapangan ko raw o dagdagan ko, i-overdose ko yung paghahalo. Hindi yung, kasi ang noong nakaraang summer, nag-spray ako pero sinunod ko lang yung tamang halo na nakasulat dito sa bote. Eh parang matabang sa palagay ko dahil hindi naman masyadong tinablan yung mga damo na gusto kong mamatay, yung weeds na gusto kong mamatay. So ngayon susubukan ko na tapangan itong aking paghahalo. O sige po mga kasenyor, at samahan na lang ninyo ako sa aking pag-spray ng pamatay damo na ito. O, ito mga kasenyor yung aking gustong patayin ng mga damo. Ito, dandelion ang tawag dito. Yan. Ayan o. Ayan sila. Binubunot ko sila mga kasenyor. Eh kaya lang eh mahirap masyadong kwan pag makapal, pag marami sila mahirap bunutin. Ayan pa yung isang klase ng dandelion. Ayan ang mahirap bunutin, yung may mga tinik na yan oh. <clears throat> Ayan. Ito pa isang klase na gusto kong patayin. Yan. Ito. At ipapakita ko pa sa inyo yung iba pang klase na mahirap din patayin, na gumagapang sila sa ilalim at sumusulpot na lang kabod.
Iyan mga kasenyor, ito yung kung sabi, tawagin ko'y gabi-gabihan. Ayan. Oh. Ayan sila. So titignan ko ngayon pag kung tatapangan ko yung halo ng lason, eh kung nung pamatay damo, eh kung mapapatay sila. Dito sa tabing bahay marami. Ayan oh. Ayan sila mga kasenyor oh. Ito pa isang klase yan. Ito yung dandelion. Ayan, ang dami nila, masyadong nakuan. Mabilis silang dumami. Ayan pa oh. Ayan. So ayan mga kasenyor, naipakita ko sa inyo yung gusto kong patayin na mga damo. Kaya dun sa backyard ko naman, eh medyo mataas na kasi ang sikat ng araw, kaya mahirap ng kuhanan ng video dahil nga sa may anino yung kinukuhanan. Ito po yung iba na nakalagay sa tabing bakod sa lilim. Kaya ako kinuhanan. Ayan o.
So ayan po mga kasenyor, at ako ay nakatapos ng mag spray dito sa aking backyard. So pupunta naman ako sa harapan ng bahay namin at yun naman ang aking i-sprayan. Ayan mga kasenyor, ang pag-spray ko dun sa dito sa mga damo ay kuwan lang, isa-isa. Ang bilin kasi nung aking pinsan eh, kung hindi naman makapal na makapal, eh isa-isa na lang ang tapatan ng sprayer. Yun na lang mismong weed ang aking ini-sprayan. So ayan mga kasenyor, nakaubos na ako ng isang karga nitong aking pang-spray. Kulang pa rin. So magtitimpla pa uli ako ng isang timpla pa. At nasabayan pa naman ng pagkasira nitong valve nitong pang-spray ko. Tumatagas. Kahit na hindi ko na ba pindot ito, pinipindot ito at lumalabas pa rin yung gamot. So aksayado. So Gagawin ko mamaya. Pagkatapos kong ma-spray itong natitira pang dapat kong sprayan. Oh. Mainit po ngayon mga kasenyor. Ang forecast po ay mamayang mga alas 3 ay mag 32 degree. So wala pa namang gaanong ulap ngayon. At mag alas 11 pasado na. So ayan, napakainit ng maalinsangan yung simoy ng hangin. Hindi pa naman humahangin. Yung sikat ng araw masakit sa balat. O, sige po mga kasenyor, at itutuloy ko na itong aking pag-spray. Oh, kainit. Ayan po mga kasenyor, at ako'y nakatapos ng mag spray ng mga damo, yung pamatay ng damo na ginamit ko. So i-update ko na lang po kayo pagka kung ano ang nangyari dito sa inisprayan ko ng mga <clears throat> dandelion. At tanghali na rin po naman. At napakainit dito sa labas. So maraming salamat po sa pagsama ninyo sa akin dito uli, dito sa pag-spray ko. At hanggang sa susunod na video na lang po tayo magsama-sama. Okay po, marami pong salamat. Bye-bye.